Yan.
Pwede na to dito, mga katinik. Ang ulam na dito yan.
Ah, meron, meron tayong isang katinik dito, magtatabukol. Tingnan natin kung may makuha siya sa tabukol. Uy, ganda ng pagkakabilog. Yo, good morning mga katinik. Panibagong araw, panibagong pagsubok sa ating mga buhay-buhay. Oh. Wala tayong magawa ngayong araw ngayon. Ngayong araw na to dahil hindi, hindi si nakalaot kahapon. Medyo masama pa rin ang panahon. So, andito yung si Katinik ninyo.
Oh, maganda-ganda ng panahon.
Oh. May mura na naman. Kahapon kasi ang lakas ng alon. Tapos yung, ayan na, oh, kinain na yung yung parkingan namin ng bangka. Ang laki niya nang nakain. Yan. Yung ibang kubo, naabutan na rin. Tapos, naka, halos nakain yung kalahati ng kwan pag pinagpaparkingan ng bangka. Makita niyo dito, ang taas, tapos <laughs> kubo na. Si Katinik Linyos natin doon, ayun, nagka-casting. Siyempre ako din. Ayun yung rod ko. Fishing rod. Try ka mag-casting. Makibalita tayo kay Katinik Linyos kung may nahuli na ba. Meron na, Katinik!
So, ang setup ko today, kaso lang mali, medyo malaki yung ating reel. Uh, six thousand series, tapos five grams sinking minnow. Sinking minnow. <laughs> Minnow. <laughs> Sinking minnow. <clears throat> So, set up muna. Sabi. Layo ka, ay layo ka. Hindi ka nakikita dyan.
Ha?
Hindi ka nakikita.
Okay.
So, habang nagsiset up tayo, nakapisyon si katinik natin Linyos. Uh, huli niya isang talakitok. Eh, talaga tong kana. Malupit talaga, malupiton talaga to. Kuha tayo ng hukay. Yan. Uh, dyan, dyan muna natin ilagay ang ating talakitok. Uy! Three fingers. Samahan na natin magcasting si Katinik Linyos. Let's G. Fish on mga katinik. Ano yan? Patingin. Ayaw mo na mapakita. <laughs> Hindi ko makita. Isa na namang.
Kitok na maliit.
Oh, di nakadalawa na. Malupiton talaga to ah. Gamit niya pala torpedo at saka sa dike. Ah, meron, meron tayong isang katinik dito, magtatabukol. Tingnan natin kung may makuha siya sa tabukol. Uy, ganda ng pagkakabilog. Medyo inaalat ako sa sinking minnow ah. Yan na mga katinik.
<laughs> Meron. Meron. Nakita ako. Ayun o, isang talakitok. <laughs> Oh, pangalawang hagis. Ne, nekat mo. <laughs> Nalaglag pa. Nilagyan niya ng isda mga katinik na hulog. Yan, pin bale pinapalubog na lang yung tabukol, yung net. Antay lang lumapag sa kwan.
Da. Da.
Oh, meron daw sabi ni Uncle. Oh, na ano kasi nila yan eh, nararamdaman nila yan mga katinik kung merong kwan, kung merong huli o wala. Nag, nagpapanik yung isda sa loob ng net. Tapos nagbabibrate yung tali na hawak nila. Yun, sumabay pa ng malaking alon. Yun, kita nyo? <laughs> Ayan isa. Isang hagis, isang isda yata.
Ayos na.
<laughs> Ayos na.
Nakawala.
Mm. Ilang kilo ang kalahat yung ano, pabigat mo?
Ito.
Ah, yung hmm.
Quatro media ito. Itong ninda niya.
Hmm. Ang ganda ng tabukol pag medyo bago-bago pa oh.
Yan, kaya nila ginaganyan niya mga katinik para uh, matanggal yung mga dumi, bato na sumabit, uh, mga sangang maliliit, ganun, dahon. Yan. Para mas madali na naman siyang ibato sa ano, tubig. Bali, kahapon sana mga katinik, eh, kuan, uh, lalarga sana kami. Lalaot sana kami. Uh, alas tres pa lang, ang lakas na ng ulan. Tapos lumaki rin yung alon. Kaya nag-decide muna kami na ano, na wag nang tumuloy dahil baka hindi kayanin ng bangka yung kuan, yung laki-laki ng alon dito sa tabi ng dagat, palusong. Pero pag nalampasan mo naman yung mga laki-laki ng alon, okay na. Yun nga lang, ang lakas ng kulog at kidlat, hindi naman na nakakatakot. Bata. Yan, misis ko. Ito yung anak ko nga pala mga katinik. Enjoy ka? Happy? Happy? Ano yan? Ano yan? Wow, may boat siya. Boat yan, anak ko. Ah, ay, ligo tayo. <laughs> Oh, iniwan ka na. Dali. <laughs> Hindi na nakatayo. Saan punta? Ganda naman ng liguan niya. Saktong-sakto sa kanya. Hmm. Oh, ayan mga kanik, safe na safe yung mga bata dito ma maligo, oh. Oh. Tapos dun sa kabilang dulo, sarado. Sarado din. Walang alon. Sakto lang hanggang tuhod.
Ay, katinik! <laughs>
Eh, oh, follow mo katinik ah. Oh.
Ano, dan?
Wanay, sirang mal.
Sige na.
Oh, sirang. Na.
Uy, nakasiriw ko. Thank you.
Wala na, wala na.
Bali ng gamit niya mga katinik ko. Yung hinihila na parang maliit na bangka yun. Kita sana. Pauwi ka na? Ha? Pauwi na? Yan, bali si Mano, ito yung huli niya, oh, dalawang siriw. Yung matulis ang nguso. Tapos, isang, ano to? Pampano. Pampano, talakitok. Dalawang siriw, dalawang talakitok, isang pampano. Bali ang gamit niya ito, guys. Ay, hindi makita. Yan. Yung kulay green na sa dike. Nandiyan yung taga, taba. Tapos sinihila niya lang yan, guys. Ito yung linya niya. Yan. Ito yung bangka-bangka. Oh. Bali pag hinihila mo nga pala ito mga katinik, lumalayo siya la lalo. Habang hinihila, lumalayo. Tapos dito sa linya na to nakasabit yung mga yung mga madaming taga. Yan. Ito, ito yung nakadali ng siriw, pang siriw. Bali, iba-iba yung mga sinet up pala ni katinik natin dito. Ito ulit, oh. Mas dito sa dike. Yan. Medyo nag-aayos na yung katinik natin dito kaya pan, pauwi na siguro. Kaya umaga ka ba din, ha? Yeah? Alas sais. Alas sais. Oh.
Oh, fish yun si katinik natin, Linyos. Ayun. Dalawa. Yan.
Pwede na to dito, mga katinik. Ang ulam na dito yan. Mga good size na dito yan, katinik.
Oo. Bali ang setup nga pala ni katinik natin Linyos. Sa linya niya, dito yung tinatawag namin na torpedo. Tapos sa linya, merong sa dike. Isang green, ay, green, green, orange. Yan. Yan yung setup niya. Dalawang green na may taga, tatlong orange. Tapos ito guys, yo. Napagkamalang kong pampano kanina. Hindi ko kasi <laughs> tinitingnan na mabuti dahil buhangin. Ulangit tawag nila dito yan. Kung titingnan mo na mabuti, akala ko talaga, kwan, ah, pampano. Sa unang tingin, kala ko pampano, kaya pampano ko ng pampano kanina. Ulangit pala yun. Sa inyo nga pala guys, anong tawag dyan? Pa-comment down below na lang to. Salamat at madagdagdagan na naman yung idea natin. Tara, ilagay na natin to sa ano, i iubon na natin. Mga katinik.
Hindi namin natin natin na tawan. Hindi na kami ng kadiri. Sana may makuha yung natin. Medyo marami sila pero naglalaro lang dito mga katinik. Sakali na
Mga katinik, kung gusto nyo pong bumili sa tackle shop po ni Alex Naminola, Olongapo. Yan, meron siya pong available. Kahit sa Shopee po, available sa kanya yan. Hanapin nyo lang yung Tightline. Yan po, sa shop niya po, Tightline. Olongapo branch po. Mga katinik. Marami rin po siyang mga ano po doon, mga lure, kahit ano pong jigging set, mga ano po. Walang pang sa mga pang maliliit na casting-casting lang po.
Tight line mga katinik, available sa Shopee. Lahat ng mga uh, may mga available siya doon, pang fishing, kasi fishing supply yun. <laughs> Lures, ah, uh, lahat, pati yung gamit ni katinik natin Linyos, yan. Diyan, doon yun galing.
Jigging set, mga jigging.
Uh, rod set, jigging set, na pang casting, ultralight, medium, light, lahat available doon mga katinik. Visit lang ang Tight Line Store sa Shopee. Baka naman.
Wala pa rin. Wala pa rin. Hantay lang tayo.
Lakad muna tayo, baka sa aring may balo.
Yun. Lipat daw tayo ng pwesto mga katinik.
Lakad-lakad.
Baka hanap tayo ulit ng kawan. At nag-e-exercise. Nauhubong shirt. <laughs>
Yan mga katinik, uwi na po kami. At nakakuha naman tayo ng huli ng ulam ni Katinik na Nico.
So ayun mga katinik, uh, isa na naman maikling oras na magkakasama tayo, no? Maraming maraming salamat sa pagsama sa amin. At naibahagi namin yung mga kaganapan dito sa Barangay San Miguel tuwing umaga. Mag-aalas, ano, alas nuwebe na ba?
Oh, alas nuwebe.
Alas nuwebe na, medyo mainit na rin. Kaya uwi na. Meron na tayong ulam. Yan, huli.
Yun!
<laughs> Huli yan ni Katinik Linyos.
Sana all.
Sana all talaga. Yan, gamit ang kanyang ultralight set rod. Uy.
Uh, available sa Shopee ng
Available yan sa Tightline, sa Shopee. Yung store na Tightline yan. Diyan nyo makikita sari-saring mga ano, uh, isa yung fishing store. Makapili kayo ng mga gusto nyong set, lure, ano ba ba? Rod.
pang-angler.
Mm. Yan ang tindahan ng mga anglers.
Uh, jigging, marami sa kanyang kumukuha ng mga jigging, mga three hundred grams lahat.
Jigging lures. Okay. Mga luminous na jigging lures meron. Available din.
Gamit niya ang pag gumagawa.
So kung isa ka sa nanonood ng video na to at hindi ka pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo?
Subscribe na!
Alright.
Alright!
<laughs> mm.
Like!
So, yun mga katinik, hanggang sa muli. Ciao!
Bye-bye! Yoo!